Din ni Mary, ay, yung pinaglaban niya. Yung gano'n-ganon. O di talagang nasaktan siya doon kasi ano siya doon. Isipin niya doon kung yung kabit o siya.
Oh, ay na, play na daw kayo, Nana. Ay, ano na kayo, sali kayo dyan. Dahil na. Bubble, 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 pop. Paano mag-bubble, bubble, pop?
Parang ganito lang yan eh. Oh, 'di ba yung salita ng Bicol at saka Waray?
Ay. Do it, baby, do it. Bubble, bubble, pop.
Pagdating sa Waray, ang Uragon, 'di ba? Mali. Pagdating sa Bicol, ang Uragon maganda sa kanila, magayonon.
It's okay, baby. Follow that, ano, Miss Rachel.
Oh.
Follow Miss Rachel para mag, ano kayo dalawa. Don't fight each other.
Hey, Nana. Nana. Na. Mm.
Nagtaka tuloy si Nana. <laughs> si Kulot at saka si Tuwid.
Ah, wala. Kaya nga kanina, 'di ba, na makita ko na nag ayan, nasasakyan ang gamit nila.
Hindi makakapanood si Nana. Dito ka na na banda.
Nanahimik na lang ako.
Ah, sige, mag-play ka na lang. Sige, play ka na.
Mm. Mm.
Ah, si Monkey. Teka lang, saan na ba si Monkey?
Baka
Ay, there.
Hey, Nana.
Oh!
ikaw yakapin mo, gusto mo. Halik-halikan mo.
No, no! Don't push.
Nana.
Bye, Nana.
Nana.
Thank you, Nana.
Ako, basta ako kasama ko, wala akong inaano ano, kung siya guilty, kung siya ano, gurang na talaga siya, senior na siya, wala akong pakialam.